Oh my God, Mookie! Buti na lang okay ka.
Ikaw? You did this? Ikaw ang nagsumbong kay Dr. Miranda sa mga pulis?
No! Hindi ko ginawa yon dahil pag ginawa ko yon, mapapahamak kita. Pero if that was an option, gagawin ko yon para lang mapigilan ko yung balak mo kay Mookie. Buti na lang naisipan ng iba i-report yung shady Dr. Miranda na yon.
I was just trying to teach Mookie a lesson.
By what? Bringing her to a doctor na revoked yung license at willing putulin yung legs niya?
Hindi ko ipapa-amputate ang legs niya.
Talaga ba, Olive? O dahil may mga dumating na pulis kaya hindi natuloy?
Alam mo, Astrid, napipikon na ako sa pakikialam mo sa buhay ko. I know what I'm doing.
Sandali lang.
Will you shut up? Yung trabaho mo sa Artemis Pharmacy ang asikasuhin mo. Bukas na bukas, ipapadala kita sa Ricamonte Lab sa Cebu. Yun ang pakialaman mo.
Olive, wait.
Just do as I say, Astrid. Or else, say goodbye to your position in the company.
Iniisip mo pa rin ba yung anak ng amo mo?
Matuloy kaya yung pagputol ng mga paa ni Mookie? Sana naman hindi.
Eh, Emma, hindi naman sa pag-ano, pero hindi na siguro sakop ng trabaho mo na makialam pa sa buhay nila. Eh, syempre, may sarili din naman tayong buhay. Eh, kung gusto mo nga, mag-ampon na lang tayo para at least hindi mo na magugol yung oras mo doon sa batang hindi mo naman kaano-ano. Kasi ako, namimiss ko na maging tatay at mabuo yung pamilya natin. Emma, ano, nakikinig ka ba sa akin? May sinasabi ako eh.
Ah, may sinasabi ka ba?
Wala, sabi ko, tara na, matulog na tayo.
My legs.
Pasalamat ka at nag-decide ako na wag munang ituloy ang amputation ng leg mo.
Mommy, thank you. Thank you po. Thank you po, Mommy. Kaso, Mommy, ikukulong niyo pa rin po ba ako dito? Mommy? Mommy? Mommy, please! Mommy, please! Mommy, please! Mommy! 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 Mommy!
Oh my gosh. Nakakalakad. Nakakalakad ako.